Yo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos sa talentong ibinigay niya sa akin na makapag uh, sulat ng kanta. Thank you, Lord. Ika twenty-four, o kay bilis ng panahon, tila ba segundo, marami nang tinahak na daan, kakaunti lang ang totoong papunta sa katahimikan. Ipinanganak noong ika twenty-three ng Oktubre, dalawang libo. Ito'y isang pagkakataon para sa amang may likha ay magpasalamat. Kahit marami mang pagsubok pero nalalampasan, naniniwala sa salitang amat-amat. Pero ito ay totoo, walang amats. Tagumpay sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Diyos ang magbibigay sa buhay ko ay marami ng kabiguan. Pero sa sarili ay laging sinasabi, okay lang yan, lahat ng ito ay malalampasan. Naalala ko pa noong aking kabataan, naglalaro kahit saan-saan, walang mabigat na problema at ang gaan-gaan, sana ganoon na lang. Pero iba na ngayon, marami ng pagsubok, minsan ay naliligaw na ng landas, pero salamat nandyan si God, hindi niya ako kinalimutan. Minsan ay nawawalan man ng pag-asa at nagkakamali, pero salamat sapagkat lagi kang nandyan. Salamat sapagkat hindi mo ko kinalimutan. Salamat sa pagmamahal, amang may likha, kaya salamat. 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 Yeah.